Hello mga kapageant fans! Welcome back to our channel where we talk about the latest beauty queen updates, pageant journeys, and inspiring stories. Ngayon, susuriin natin ang kapanapanabik na paghahanda ni Ahtisa Manalo habang siya ay naghahanda para katawanin ang Pilipinas sa darating na Miss Universe dalawang libo at dalawampu't lima pageant sa Thailand ngayong Nobyembre, kamakailan lang. Nag-open up si Ahtisa kung paano siya naghahanda para sa isa sa pinakamalaking kompetisyon sa mundo. Mula sa kanyang mahigpit na iskedyul ng pagsasanay hanggang sa kanyang mental conditioning, she's leave no stone unturned. Ayon sa kanya, it's not just about looking good on stage, it's about embodying the true essence of a modern Filipina, strong, confident, and compassionate. Of course, physical fitness is a must. Ahtisa shared that she's been working closely with her trainers to maintain a healthy but powerful physique. She follows a strict workout routine focused on stamina, posture, and stage presence. Idagdag pa dyan ang isang maingat na na-curate na diet para mapanatiling mataas ang kanyang energy habang pinapanatili pa rin ang glow na kilala ng bawat Miss Universe. Isa pang mahalagang bahagi ng kanyang paghahanda ay ang pasarela training na signature walk na dapat dalubhasain ng bawat beauty queen. Si Ahtisa ay ginagawang perpekto ang kanyang mga liko, ang kanyang mabangis na paninindigan, at ang kanyang kakayahang akitin ang mga manonood sa sandaling siya ay umakyat sa entablado. Ipinahayag pa niya na siya ay nagsasanay sa iba't ibang uri ng mga gown at kasuotan sa paa upang matiyak na siya ay handa na para sa anumang huling eksena. Pero syempre, ang Miss Universe ay hindi lang tungkol sa kagandahan at glamour, ito ay tungkol din sa utak at puso. Si Ahtisa ay sumasailalim sa matinding Q and A coaching na tinatalakay ang malawak na hanay ng mga paksa mula sa kasalukuyang pandaigdigang isyu hanggang sa cultural at social advocacies. Gusto niyang tiyakin na kapag kinuha niya ang mikropono, kinakatawan niya hindi lamang ang kanyang sarili, kundi ang boses ng mamamayang Pilipino. Ang tunay na nakapagbibigay inspirasyon kay Ahtisa ay kung paano niya pinagbabatayan ang kanyang paglalakbay sa kanyang personal na adbokasiya. Nagsalita siya tungkol sa paggamit ng platform ng Miss Universe para palakasin ang mga makabuluhang layunin na tinitiyak na ang kanyang paghahari, kung siya man ay manalo, ay higit pa sa korona at sintas. Binigyang diin din niya ang kahalagahan ng kalusugang pangkaisipan, ibinahagi niya na siya ay nagmumuni-muni at mga journal araw-araw upang manatiling positibo. Siyempre, ang suporta ng mga Filipino fans ay mas malakas kaysa dati. Kahit saan online, ang mga netizens ay nagpapasaya sa kanya, nagpapadala ng mga mensahe ng pampatibay loob, at kahit na gumagawa ng mga fanpage para subaybayan ang kanyang paglalakbay. Si Ahtisa mismo ang nagsabi na ang pag-ibig na ito mula sa Pilipinas ay nagpapasigla sa kanyang pagsisikap na gawin ang kanyang makakaya sa entablado ng Miss Universe. Habang papalapit ang malaking araw sa Thailand ngayong Nobyembre, ang lahat ay nakatutok kay Ahtisa Manalo. Maiuwi kaya niya ang ikalimang Miss Universe crown para sa Pilipinas? We'll have to wait and see, but one thing's for sure, ang ating reyna ay higit pa sa handang sumikat sa pandaigdigang yugto. Kung nasasabik kang suportahan si Ahtisa sa kanyang paglalakbay sa Miss Universe, huwag kalimutang pindutin ang like button na iyon, mag-subscribe para sa higit pang pageant updates, at ibahagi ang video na ito sa iyong mga kapwa pageant fans. Patuloy tayong magrally sa likod ng ating reyna. Go Ahtisa, go Philippines!